Hi! Good evening again. So, hindi pa ako tapos, hindi pa ako natapos nagbalot, guys. Andito pa, oh. Ang dami pang balutin. Andito pa din ang wrapper. So, hindi pa ako tapos. Pero, gumawa na ako, nagluto, nag-fry na ako kaagad. Dahil, kaya ako gumawa ng lumpia Shanghai dahil gusto kong kumain. Kaya, while nag, nag, nag-wrapping, so, nagluto ko kaagad. Kain tayo ninyo, dali. Tapos, may ano pa tayo dito. Yung binake ko kahapon na apple cake. Ang, sup, ang super ano po to guys. Ang super healthy po ng cake na to. Paborito po to ng asawa ko. So, ayan. So, oh, ayan. Sarap to guys. Ang daming um, apple na binigay, na nilagay ko nito. Dahil maraming apple akong nakuha doon sa isang bahay namin noon. Nung tinirhan namin noon. Doon sa likod, maraming tanim na apple. Kaya kumuha ako doon. Ang dami kong nakuha. Kaya, ang dami ko na ding ginawang apple cake. At ngayon, kainin na natin to. Sino gusto dyan, dali, punta kayo sa bahay. Lagyan natin ito ng sausawan. Ito ang sausawan, guys. Ayan. Ayan, ang sausawan. Ayan. Ayan, ang sauce niya. Wow, ang sarap nito. Ayan. Dahil gusto ko nang kumain. Ayan. Kain po. Mm. Mm, sarap ng good. Thank you, Lord. Mainit pa, mainit. Ang init, guys. Ang sarap, guys. Oy. Mm. Ang sarap na pagka, ano ko, pagka-fry. Lutong-luto talaga yung ilalim. Ayun, oh. Diba? Mm. Wow, ang sarap. Sarap, sarap dito na sausawan, oh. Ito. Chili sweet and sour sauce. Mm, sarap. Anghang, matamis, may ginger. Tingnan nyo, guys, oh. May ginger, ah. Ayan. Masarap siya, guys. As in. Kain, kain. Thank you, Lord. Love you, Lord. Thank you for knowledge and everything. Oh, Lord, love you. Good evening. Count the Lord. Mm. Ito, piloto ang ilalim. Mm. At may ano tayo dito? Yung cake ko pa na ginawa kahapon. Ayan, ang aking apple cake. Tingnan nyo, guys, ang ilalim. Daming apple. Ano to, guys? Yung super healthy po to na cake. So, ito po ang bake ko kahapon. Kagabi pala, kagabi. Ayan. So, kain. Kahit ilang araw itong cake, apple cake, kahit limang araw pa to, hindi ito mapapanis. Kasi alam nyo ng technique ginamit ko dyan. <laughs> Hindi yan mapapanis, guys. Kahit ilang isang, isang linggo pa yan.
Kain, ang sarap ng aking lumpia Shanghai. So ayun nga mga kapamilya, patuloy tayo na mag-iingat na hindi na magkasala pang muli. Ako makasalanan akong pagkatao. Pero winala ko na ang lahat, nagrepent ako since nineteen ninety-nine until now. Iniingatan ko sarili ko na hindi ako magkamali para hindi mawala, hindi masayang yung tulong ng Panginoon sa akin, lalong-lalo na sa aking mga anak. Imagine, dinala ko dito sa Norway ang tatlo kong anak in fifteen, nine, uh, in twelve years nila dito. Nakatapos sila ng pag-aaral, elementary, high school, at saka university, at masteral pa yung isa kong anak, yung eldest ko. O di ba? At ngayon, maganda ng trabaho dito sa Norway. May mga trabaho na sila, kanya-kanya ng mga trabaho, kanya-kanya ng na, na, tumira sila, nag, nag, ano na sila, naglipat ng mga bahay, malapit sa kanilang mga opisina sa trabaho nila. So ayun guys, wag ko yang isa, wag, wag ko yang isayang yung mga tulong ng Panginoon sa akin. At more pang tulong na ibibigay niya sa akin dahil alam ko, dahil nag-ingat ako na hindi na magkasala pang muli. So ayun mga kapamilya, nasa Panginoon po ang lahat nating gusto natin sa buhay. Kaya pasakop o susunod tayo sa Panginoon. Easy lang yan. Easy lang. Aralin lang natin. Easy lang. Nasa Panginoon po, wala po sa ibang tao, wala po sa kahit sino pa dyan. Kahit ilang, inang, anong bansa yan, kahit anong lugar yan. Wala dun, wala dito, wala sa, sa iba, wala sa tao. Kundi nasa Panginoon. Ang tandaan natin, ang Panginoon ay buhay po. Andito lang siya palagi. Nakinig, nakita tayo, nakimasid. So, magawa tayo, gagawa tayo ng mga mabuti, katulad ng mahalin natin ang ating kapwa-tao. Paano po? Tulungan natin ang ating kapwa-tao. Hindi man natin makaya like me, hindi ko kaya sa financial, hindi ko afford ang lahat ng nangangailangan ng tulong, but hindi naman tayo mahihiyang humingi sa Panginoon dahil nag-ingat tayo na hindi na magkasala. Dahil nag-repent tayo. Kaya hindi tayo mahihiya na tumawag sa Panginoon, di ba? So ayun guys, tumatawag tayo sa Panginoon para sa kanila. Yan po ang gusto ng Panginoon. Mahalin ang ating kapwa-tao. So ayun guys, God bless po sa ating lahat. Kain. Mmm. Mmm, yummy. Bye, ma. Bye. Mm.